So ito po yung nagpipishball dito. Ano mukhang gago, pa isa-isa. Kanina pa nag-iin.
Baliktad, baliktad mo.
<laughs> Baliktad mo muna, Dana.
Isa na lang yun, dadayain.
Yun, yun!
Di pa luto, di pa luto.
Dana brown na oh.
Isa na lang yan, dadayain nyo pa.
Tingnan nyo naman po yung sausawan nyo oh.
Parang walang kadaya.
<laughs> Yun na.
Ah, walang kadaya to.
Ito isa next. So, kanino to?
Uy, naka-reserve yan.
Sa akin yan, sa akin yan.
Naka-reserve, naka-reserve to ah, naka-reserve.
Na-reserve. Tang nahatiin pa.
Ayaw niya
Ay, di ba dati pinas yung mga ano?
Oh. Yung sa akin pa star ah.
We love si Tintin, iwan lang namin.
Oh, bumubukol na oh.
Sandali lang kami doon. Akin na yung
Ano? Kung dalhin yung wallet, kung talaga sandali kayo.
<laughs> Alam ko na yan.
Akin na! May bibili na ako.
Ah, chef!
Bibili ako.
Isa-isa lang, huwag kang ano.
Ah, gago to.
Atid ko na lang kayo.
Sige na, atid ko na lang kayo.
Titikman nga natin eh.
Makikipagtusok pa ako dito.
Ah, may ibang pupuntahan itong mga to, oh. Ano yun, may mga kinakatagpo kayo, may mga kalantari kayo, no?
Baliktad na mundo ngayon.
Try kayo dyan, patid kayo kay Yam. Ano to eh?
May mga kalantari po sila, oh.
Multi ano to eh. Multitasking. Multitasker yung...
Tara.
Pare nyo na naman
Yam, di ka ba nag-aatid?
Ano ba to, oh?
pumayat-payat naman.
Yeah!
Lakad-lakad, may
May bayad to. Natural business yan, eh!
Business to, sisirain pa yung business ko eh.
Magkano ba yan?
Naka-reserve yan.
May bayad. Pansin kanina to.
Yan
10 piso isa yan.
natin yung asawa ni Harry Matter.
Sa akin isa na.
Six yan, oh. Sauce.
So, baka mabulunan ka.
Ay, sorry, hindi bukas. Buksan ko muna.
Gano'n na.
Oh, ayan na.
Ayun! Tama na yung kalokohan. Sige, luto mo na lahat. Luto na natin.
May isa-isa lang.
Takpan mo muna.
<laughs> Takpan mo. Takpan mo, kaya ang tagal maluto, eh.
Isa-isa, tagal yan! Tatakbo.
Ay, bilisan nyo, ha.
Hindi ko pa binuhos na.
Trip mo.
Okay na yan, buhos na.
Yung order ko maalo. <laughs>
Alam ko na mangyayari. Dami apoy. Pababa, pababa lang, pababa.
Mas lakasan mo yung loob mo.
Pababa. Yung mukha ko ba, pagsikan ha? Sige, sige.
Hindi yan. Hindi naman mapansin. La!
Nagbabalik si Mama.